Guys, good morning, good morning. Oh my God. Init ay maligo ko eh. Mag-awas ko, guys, kay di man musaka ang kuan. Kanang shower, so kabo-kabo. Napaghihapon kong nasipit. It's already 9 a.m. Quarter to 10. Naghapon ni uli ko sa balay kay nagkuwag mga sanina. So, no, ang kuan ni ba kay ana oh, paana ba slant padung diri ang
Okay nag-islant gid siya kung law maging
Slant siya padung unta na didto.
O magay nabog nabali man no.
Oo. Unang upondo diri ang tubig. <laughs> I don't wanna tiptoe, but I don't wanna find. Ikaging na na akong hinayhay diya ba? Dili, kuan ra among lutoon, 50 ra giha para sa katong mga rayna. Oh, sa mga mutya. Okay, para. Ah, dili ko yun. Para di Dili mag assist ra diri manghugas ana limpyo.
Luto ya ko na.
So, ang among lutoon unya, 50 packs for the Mutias candidate and the production staff. So, maning balay sa mayor, guys. Ang ilang CR. Sus, puno na. Maligo na ko, guys. Ano na ito? Wala say sangitanan. So, dili ra gid ka magsangit. Ana ra. Tanaw na kasi na mga amigas diha. So, bye muna. Maligo sa ako.
Uy, pinag-uusapan niyo pala ako. <laughs> I feel so special. Thank you so much.
Hi guys, I'm back. Humana. Wala na ako napakita sa inyo. <laughs> Gipagtimpla. Humana pala man. Animas. Kaway batasan, guys. Nana diri, guys, ako nang gibutang timplahan na good for how many days na ni nga snack sa kuan mga reyna mutya here. Ayan, egg sandwich. Napagaling tuna diri. Ah, tuna sandwich. Para ni sa, ayan. Tuna sandwich na siya, guys. Nigunit na pug ko. Nya, <laughs> hugas na pod. Kalabad. So human na ko nagkuan sa ilang dinner sa mga mutya ng Nasipit. Ayan. Kuan ni pila ni ka kilo? 6 kilos man siguro akong giluto. 6 kilos na ano, guys. Bugas, bigas. So, kaan na ka, Lex? Kaon na. Sa ni oras? Lami kay nagsima-sima man mi. Akin na ilabay.
Ay, pagkuhan na ba kan prito na pagkuhan sa iro.
Iro, basig katol na na. Ah, so pwede ra pod lutuon nimo.
Pwede na iso diya. Kuan mo na sa.
Sa ref?
Oh.
Tanawan, makuanan man na nimo og katol, wagunitan. Dili sa katol. Yab ilag tubig, nya butangig asin. Hugas. Hugasan ba, hugasan? So guys, nag-meeting pa sila, guys. Oh my God. Nimaho na kog kuan, nimaho na kog mayonnaise. Na, saron ni. Diyos ko. Grabe kasi no. Grabe. Ayan. Salog na sad ni. Si kuan na magkuan na limpyo. Poker.
Sira ko na magluto na magkuan.
Oh, ingnan na lang ko. Yan na lang. Sige na. Sayang anak. Flex oy kita nga wa tay sudan.
Kuan kay siya may pambuntag.
Kaya ako relay kuan sa iya ugma ingnan na na. Oo. Ako na po ning pabutangan og lain na color kay na yellow na. Dili ko gana. Clarix kay ta ba sa layo, Clarix kay. Diya man ko sa kanang kuan is jit ba nga nay parlor gani. Kiyoyowan ako mga bayot. Tarungan ninyo na akong kuan ha kay bayad ba kog sakto. Wa ba ko nang kuan sa inyo. Tinga mo ko kay mo pa'y pagbutang sa color kani gi ila man gi light, di ba eh kuan ba yan na kasi tawag ana I-bleach niya.
Bleach.
Pagbutang sa bleach mga 5 seconds or 1, basta dali ra gid kaayo. Waswasan nin. Oh my God. Guys, brown out, guys. Ang nadiri ang kuan. Flashlight ra. Nay kuan dito ris. Kaning ako be, ako be. Ako nakatuod.
Na. Abrira. No? Guys, biglang napaong ang suga, guys. Bye muna, guys. Guys, ang malas malas. Kala ko sa Butuan lang ang laging nagbra-brown out. Dito din pala. Sharon, brown out dito, guys. Sa Kinabhangan, ah, unsa ni? Kinabhangan, oh, Kinabhangan siguro ni. Eh, sudlonan pa atatahon. Ah. Ano nangyari? Ba't? Oh.
Wala na ko'y palagsing ka.
Hmm?
Dapat na ko nalimtan.
Ito na.
Palagsing. Dito mi sa langihan ganina.
Ah.
Wa ko na ako kay dito. Ang nag-abli sa bag, di ko kayo naman buang na.
Kaon na si Felix?
Oo, ano galing?
Hindi na nimo siya.
Oo, tapos kwarto galing. Kung ano yung kwarto mo sa kalgayon ba?
Ano
Basa na?
Ang ilaw. Ah, wala man, ang kuan ra dahon ra niya.
Ba't naging ngit-ngit ka? Ayan. <laughs> Ba't naging ngit-ngit ka? Joy! Nay palagsing.